Pautay-utay at hindi isang bagsakan. Yan ang paglilinaw ng DSWD kaugnay sa pambabatikos sa 80,000 pisong ayudang ibinigay ng kagawaran sa babaeng lumabas mula sa imburnal sa Makati. Nakabatay rin daw sa guidelines ng ahensya ang tulong. At nakatutok si Ivan Mayrina.
Isang imaheng hindi pangkaraniwan ang babaeng nakunan ng larawan kamakailan habang lumalabas sa drainage sa Makati. Yun nga lang, nang nahanap na siya ng DSWD, ang inanunsyong 80,000 pisong tulong para sa kanya ng ahensya, naging sentro naman ng usapan sa social media. Sabi pa nga sa ilang post, titira na lang din sila sa imburnal para may matanggap na ayuda. Ang mga meme na yan, pinalagan ng DSWD.
Can you imagine yung buong buhay mo na sa lansangan, inahon mo yung sarili mo sa pangangalakal. Wala ka naman intensyon dyan sa 80,000 na yan. Ibinigay sa'yo, hindi mo hiningi. So ngayon na nakikita niya na nagiging meme na siya, yung storya niya, sabi nga niya, sana wag naman siyang gawing biro yung buhay niya. Nasasaktan siya.
Paglilinaw pa ni Gatchalian, maliban sa nag-viral, hindi kaiba si Rose sa mga libo-libong tinutulungan ng DSWD. Ang pinag-usapang 80,000 pesos sa tulong sa kanya, nakabatay daw sa guidelines at ginawang pagsusuri ng social worker sa kaso.
Yung mga guidelines na yan, nakapublish po yan. At I wanna point out na yung babae, si Rose, bigyan natin yun ang pangalan, hindi siya unique. 5,000 na mga pamilyang nakatira sa lansangan o individuals na nakatira sa lansangan ang natulungan ng Pag-abot program. Iba-iba ang kanilang natanggap. May iba 80,000, may iba 1,000. Gusto ko i-point 10,000.
Ang pag-abot program ng pamahalaan, layon daw na ilayo sa kalsada ang libo-libong naninirahan dito. Simula nga raw noong 2023, nasa 10,000 individual ang namonitor ng DSWD na nakatira sa lansangan tulad ni Rose. Pero sa bilang na yan, kalahati ang nananatili pa rin sa lansangan hanggang ngayon. Hindi kasi sapat ang isang bagsakang benepisyo lang o pamasahe papuntang probinsya para matiyak na hindi na sila babalik sa kalsada. Ganito rin ang magiging proseso sa benepisyo para kay Rose.
In tranches siya ibibigay. At may supervision at monitoring ng social worker. So ibig sabihin, binabantayan ng social worker yung progress niya. Hindi binigay tapos goodbye. May mga home visits ang ating mga social worker para ma-check kung gumaganda na unti-unti yung buhay ni Rose.
Nilinaw din ng DSWD ang bansag na honorary social worker na pinalutang tungkol kay Rose. Hindi naman daw siya hinirang o itinalaga sa pwesto, kundi paglalarawan sa kahandaang himukin ang mga kapwa street dweller na lumapit, huwag takbuhan at bagkus ay gamitin ang mga programa ng gobyerno para makaahon sa kanilang kalagayan. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.